Yan, ito na mga kababayan, at ilang uh, pilote na lang ang natira dito, no? Dahil kahapon diniskarga to kahapon. At ito, nakikita naman ninyo ang pilote ay walong piro, pilote na lang ang natira. Oh, sampung pilote pala mga kababayan ang natira dito, no? Yan, may sampung pilote na, na, na natira dito. At ang iba ay nandito na, naidiskarga na po yung iba. Yan, at linagay dito mga kababayan ang sampo, no? Lima, lima. Yan, at kung ako ang uh, magano mga kababayan, uh, sa opinion ko lang ay mukhang hindi na ibababa itong uh, sampo, ano? Dahil po sa ito ang uh, magiging pang-balance, ano? Kung iakyat nila po yung uh, crane dito sa may barge mga kababayan, tapos may limang uh, pilote sa kabila, may limang pilote sa kabila, ay magiging yan ang magiging pang-balance, ano, para hindi siya gigiwang-giwang, may pampabigat po siya, no? Kaya mukhang uh, yan po ang uh, nakikita ko dito. Kaya yung uh, ano dito, yung crane ay nakaharap doon, uh, tinatansa nila kung uh, kakasya sa gitna, no, ang uh, isang uh, crane na ito. O yung ano, basta yung crane na ito ay kakasya dyan sa gitna. Para sa ganon, pag pumasok sa dyan, ay yung uh, silbi ng uh, limang pilote sa sa gilid at doon din sa gilid ay magiging uh, pang balancing o pang balance, ano. Yan, uh, kung hindi ako nagkakamali. Pero kung nagkakamali man ako mga kababayan, ay uh, malamang ididiskarga pa nila ulit iyan, ano. At uh, sa ngayon ay hindi po nila uh, diniskarga itong lima o lima sa kabila, lima sa kabila, nagiging sampo ang uh, nandito pa sa pilo, sa barge mga kababayan. Yan, sa ngayon ay nakita naman ninyo ang uh, santambak na pilote na nandito. At uh, talagang kahapon ay diniskarga po ito. At dito tayo kahapon. At may nakita naman ninyo naman mga kabayan, no? May mga basura na naman muli. Dito banda. Dito lang banda sa mga squatter area, no? Ang mga basura. At nagkulay ah, kulay gatas po ang tubig ngayon. Ayan, no? Kulay gatas mga kabayan. Ayan.
Yan, ganun pa man ay talagang uh, ginagawaan po ng paraan ng ating mga kontraktor dito kung paano gagawin. At saka mga bayan, no, ang ano dito, yung pader, itong pader na to ay giniba mga bayan, no, para sa ganon mas ma mabilis ang pag-akyat ng ng crane dito sa may pilo, sa may barge mga bayan. Ang bilis naman ng mga train, ano? Maya-maya ay dumadaan, maya-maya ay dumadaan. Ibig sabihin mga bayan ay ini, binago po yung schedule ng ano no ng uh, train. Dapat uh, kailangan ay every three minutes ay may train, every three minutes, parang ganon. At yun mga ating na ano ngayon dito, oh. Oh, every five minutes kailangan may train na dumaan para sa ganon ay hindi matambak ang mga pasahero sa bawat istasyon. Yun ang aking pagkakaintindi, ano. Yan, sa ngayon dito sa may ating uh, construction site mga bayan, sa ngayon ay uh, break time. Ayan, at nakita ninyo, wala pong uh, tao dito. Ganun pa man ay giniba, giniba na po yung pader dito. Oh. Yung pader na yan, giniba para sa ganon ay makaakyat po yung crane sakali at naka ano na po dito. Naka uh, nakaabang na po na pwede anytime po ay pwede na pong umakyat ito o pwede na pong sumampa dito sa may barge. Tapos ang uh, pilote, ayan, ipagitna po yung uh, crane para sa aking uh, ano no, ang, uh, sa aking pagkakaalam, ipagitna yan diyan para sa ganoon magiging balancing ang pilote na nasa kabilaan. Taglilimang pilote, sampu lahat diyan, ano. Ayan. At dito naman sa may Esplanade mga bayan, isilipin natin. Silipin natin dito sa kabilang side para sa ganon ay ma-update ko kayo dito kung ano po ang ganap din dito. Ayan mga babayan, ang uh, ating ilog uh, Pasig Esplanade mga bayan ay talagang yung tubig ay kulay coffee brown. Yan, kulay coffee brown mga bayan ang ating uh, ilog Pasig, oh. Ngayon, ang ating uh, Esplanade mga bayan ay nanatiling uh, ano no, ganyan ano. Yan, at sa ngayon ay uh, sa aking uh, sinabi na break time, break time ay wala po tayo nakitang mga empleyado o mga kawani dito na siyang uh, gumagalaw, ano.
Ayan, oh. At nanatili po ang uh, boom crane na ito dito sa may pinakabungad ng uh, ano no, ng MacArthur Bridge mga bayan. At ang mga pilote ay nanatiling nandyan din. Ayan, at kung uh, gagawin pa nila ito mga bayan, ay ilang poste na lang ang ilalagay nila dito. At hindi po na ganun ka ano no, kadami o kadikit-dikit. At lalagyan ng bakal para tatagos dito sa ilalim ng MacArthur Bridge. Ayan, oh, at nakita naman ninyo ang mga building mga kababayan. May mga gumagawa at may mga ginagawa, no? Ang uh, building, may mga nagsipag uh, tayo ng building mga kababayan. Ibig sabihin, ang uh, ating uh, ekonomiya mga kababayan ay makikita po natin sa mga nag-i-invest o mga investor na talagang uh, maraming uh, tayo nakikita kaliwat kanan ng mga construction building o, o pinapatayong building. Ibig sabihin mga bayan, mara, kaliwat kanan ang mga nag-i-invest, ano? Kaya ang mga investor mga bayan ay hindi po yan sila mag-i-invest kapag ka ang ekonomiya natin ay pabagsak. At yun po ang uh, ang totoo. Tapos doon din, oh, mayroon ding uh, bagong building na naman, oh. Yan na hindi pa po tapos. Yan, grabe ang uh, ano natin dito mga bayan. Kaliwat kanan, kahit saan ka pupunta, may mga ginagawang building, may mga nag-construct, at may mga ginagawang mga uh, kalsada, may mga ginagawang uh, tulay, mga ganun mga bayan. Kaya mabuhay po ang ating Pangulo, mabuhay po ang, ang ating administrasyon, mabuhay ang Pilipino. Yan, saan mang sulok man ng mundo mga bayan, at mabuhay po tayong lahat hanggat gusto natin. Kaya huwag nyo nang uh, kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ito si REXTV Adventure na nagsasabing maraming salamat and God bless po sa inyong lahat. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Mabuhay po tayong lahat hanggat gusto natin.